Thank you. Wala. Ayan o, may add-on pa tayo ditong mga anik-anik para sa mga bata. Ayan ang mga batuta natin na nagtatambak na. Ayan na. Pakita mo na ang mga bata. Ah! Si Gray! Si Didong. Didong daw sabi ni Nico. Si Tico. Tico daw ang pangalan niya eh. At si Kuya Tyron, of course, si Otep saka si Gwen, hindi na yung mga bata. Pero mag-hotdog pa rin yan at saka mag-marshmallow.
Isip bata, yung mga yan, isip bata.
Tapos maghihipon, may longganisa pa tayo. Oh, kadami! Grabe man yan. Ayan, welcome back sa aming channel, ang KKK by Jeng and Otep. Dahil po birthday ni Tata ngayon, 75th birthday po ni Tata ngayon, ay gagawa tayo ng fruit platter. Yan, maggagawa tayo ng mga prutas-prutas, mga anik-anik, para naman may pambasag doon sa ating mga kakaining meat at kung ano-ano pa. Ayan, para naman maiba-iba rin ang, may blending din ng konti ang taste buds ng mga, lalo na ng mga bata. <laughs> Yung mga oldies okay lang rin, pero yung mga kids, at least kahit paano may pambasag sa kanilang mga kakainin. Ayan. Umpisahan na natin. Meron nga pala tayo ditong pakwan, dalawang pirasong malalaki kasi ito yung medyo patok sa panlasa ng kahit na sino. At meron din tayo dito syempreng honeydew. Oh, pero hindi na ganun kaganda ang skin ng mga honeydew ngayon. Pero ganun pa rin kamahal, guys. Ang presyo na to ay 80 pesos per kilo. Wow! Syempre, meron tayong mangga na usong-uso ngayon. Meron tayong grapes at meron tayong peras. Yan lang po ang available natin. Meron tayong apple pero hindi sila mahilig talaga ang mga kids sa apple. Kahit na yung mga matatanda. Walang masyadong mahilig dito. And nag-o-oxidize kasi yon. Medyo nangingitim ka agad. Kaya medyo mahirap siyang ilagay sa mga platter. Ewan ko lang tong peras kung mangingitim siya. Parang nag-oxidize din. Pero hindi naman ganun kabilis sa apple. Wala ngang available ngayon na melon. Kaya itong honeydew ang ating kinuha. Tapos wala rin naman yung ibang mga, yung mga citrus hindi na ako naglagay. Kasi alam ko masasayang lang. <laughs> Wala talaga ang kakain. I'm sure of it. Sobrang sure. Kaya, ito talaga. Ito yung the best. Ito yung pinakamarami natin gagawin. Umpisahan na natin para naman, ano, malinis-malinis po ang aking mga kamay. Naghugas talaga ako. Siyempre, meron na yan. Hugasan ko na rin. Lahat po ng ito ay nahugasan ko na at napunasan ko na po ang kanilang mga balat. Sarap. Pero alam niyo po ba na napakataas ng mga sugar content ng ating mga prutas? At hindi rin po ito advisable na kainin ng mga mayat mayang kainin ng mga diabetics. O, diba?
Mabuti na lang po at merong mga fiber tong mga to kahit paano. Pambasag din doon sa sugar content na to. O, ano bang dapat nating unahin? Siyempre, unahin natin yung pinakamalaki. Ang ating pakwan. <coughs> Tingnan natin kung masusurprise tayo kung mapula o hindi. Mapula talaga. Ayan. Ayan. Wow! Surprising! Tada! Sobrang ganda! Sobrang ganda ng ating pakwan at ang bango-bango. Isa sa may pinakamataas na sugar content din na prutas. Eh, di ako masyadong kumakain talaga na to. Pero, kahit paano naman ay mababa naman ang kanyang glycemic index. Di katulad nung saging na lakatan. Sa kaya mangga. Ang taas niyan sa blood sugar. Ay, sa <laughs> sugar. Mataas yan, guys. Pero ganun pa man, prutas pa rin to. At may sustansyang hatid sa ating katawan. Wow. Medyo mainit-init. Kasi ano to, mainit kasi yung <laughs> bahay namin, guys. Kanina pa namin to binili. Kanina pa nandito sa table. Mainit na. <laughs> Hindi naman na magkasya sa ref. Dahil malalaki nga, ayan. Natapon na, natumba na. Nilinis ko naman ang ano na to, ang balat. Kaya plano kong hindi na siya tanggalin para naman may hawakan yung mga kids natin. Hindi lang kids, of course. Mga bisita. Oh. O, di ba cute? Para madali, maganda siyang i-ganyan, oh. Maganda siyang i-design. Kapag may ganyan-ganyan, oh, di ba? Parang semi, hindi lang basta red, hindi lang basta green. May mixture ang color. May mixture talaga. Ano-ano lang. Itabi na natin tong mga ganito. Tabi muna natin yan. Gusto ko yung mahahaba muna. Wow! Ito muna may design, oh, diba? Syempre. Parang maganda naman tingnan. Lalaki! Sabihin ng mga kids, wow! Laki naman ng mga ano na to. O, diba? At least, madali nilang makukuha. May hawakan sila dito. Ayan. May hawakan sila sa green. Alisin natin yung dulo.
Lalaki. <laughs> Diba? Kasi hindi magkakasize. <laughs> Sorry na. First time, ayan. Kasi tinatadtad lang namin yan eh. Pero ngayon kasi maganda yung may hawak-hawakan. Para maiba naman. Minsan maganda rin yung kakaiba eh. Para medyo kakaiba sa mata ng mga ano, ng mga bisita ko. Pwede naman na yan. Cute. Diba? Medyo mainit-init. Yung mismong platter, yan na lang isushoot natin sa ref para mamaya lumamig. Pero parang mas maganda siya nakatindig. Para hindi spacious. O, diba? Tara! Ay, pa ganon. Tara! Kaso ito mabababa. <laughs> May nakita kayong kamay. Agad-agad. Yan. Hindi pantay-pantay yung aking gawa eh, oh. Alisin natin yung dulo. Oh. Ganyan talaga. Pero at least, appealing pa rin naman yan. Oh. Appealing pa rin yan sa mata. O, tas tumababa na naman. Eh, kasi hindi pantay yung pagkabilog. Hindi masyadong bilog. Saka siguro hindi rin talaga pantay yung pagkakahiwa ko. Pero at least, alisin natin yung dulo. Kasi akin yun mamaya. <laughs> Kasi papapakin ko yun mamaya. Ayan, maano na naman siya. Mababa na naman. O, di lagyan natin ng ganyan, ng anda-anda na. Ano ba to? Ano ba tong fruit platter na to? Walang design. O. Yan. O, diba? Okay naman yan eh. O, may kumuha na naman ng ubas. O, ayan. May kumukuha na ng ubas, guys. May kumukuha na. <laughs> Lagyan natin dito ng, dito natin ilagay. Huwag na natin alisin sa sanga. Para naman, ano, nakakabit pa rin. O, yan. Maganda naman tingnan eh. Yan, o. Matutuwa na rin naman ang ating mga ano na to, mga bisita. Mga apo, of course. Mga apo ni Tatang. O, diba? Cute, oh. Yan. Tapos, lagyan natin ng mangga sa gilid. Lagyan natin ng mangga.
Ayan. Dahil medyo konti lang yung ating mangga, bibiakin natin to sa gitna. Pero ilalagay natin yung bunot. Kasi si Tatang favorite niya rin naman yung bunot. Kung sino may gusto ng bunot, edi go, di ba? Masarap naman yan, papakin. Lagyan natin sa gilid ang ating mga mangga. O, di ba? Medyo appealing na rin sa mata. Appealing na rin naman sa mata. Sarap. Pero kung talagang yung mga nagki-cater ng mga fruits talaga, katulad yung dating, nung isang taon, kung matatandaan nyo guys, yung birthday ni Tatang, may nag-cater sa amin ng may mga prutas na ganito. Ala, ang ganda nun. Ang cute-cute nun. Oh. O, diba? That's mangga, oh. May green, may yellow. Oh, diba? Dalawa pa lang yan. Tapos, lagyan natin ng, ano pa ba? Lagyan natin ng honeydew, of course. Pero yung honeydew, kailangan siguro tanggalin ko tong balat. Kasi inaalis nga yung buto na to eh. Yung seeds. Para ibang color naman to. Ah, oh, inaalis nga to. Alisin natin, guys. Ang dami kong naipon, no? Wow! Sobrang tamis pala. Hindi talaga pwede sa akin yung ganyang kadami. Konti lang talaga. Tanggalin ko na lang mamaya itong buto. Kasi wala naman akong nakuhang lalagyan ng buto ng honeydew. Ayan. Dito ko na lang isalin muna. Oh, grabe. Feeling ko sandali lang yan mauubos yung ano na to, fruit platter na to. Kahit walang ano yan, walang masyadong art. Oh. Appealing pa rin naman sa mga ano yan. Kasi yung color combination. Yan. Yan. Tapos ay, alisin natin yung balat na to. Tusukin na lang nila ng tinidor. Aha. Tatlong hati siguro yan. Tatlong hati. Dalawa lang talaga yung bunot. <laughs> Pang kay Tatang lang. <laughs> Kung sino lang naman yung gusto. Actually, si Tatang lang naman kakain niya. Saka si Daddy D. Daddy D napakahilig sa bunot niyan eh. Oh. Oh, diba? Pwede pa nating ipatong. Kasi ilang piraso pa lang yan. Kalahati pa nga lang to.
Kung may mga kiwi, may mga iba-iba pang, yung colorful, yung may mga citrus, yun maganda i-design. Kasi ang ganda ng itsura nun. Masyadong malaki. Hatiin pa natin. O, diba? Sabihin naman nila malaki yung iba, tapos yung iba hindi. Okay lang yan. Yan! Ang ganda naman ng isang food platter natin. Tingnan ko nga sa harapan. Pwede na rin. <laughs> Cute na rin tingnan. Pero lalagyan ko dito sa kabila. Parang hindi balanse. <laughs> Wow. Tinignan ko kasi parang hindi masyadong balanse yan. Yan. Tapos lalagyan ko ng ano sa kabila. Ng ganito. Ng honeydew. Ayan. Kahit paano meron dito sa kabila. Kasi siksika naman yung honeydew dun sa kabilang side. Dito ko na lang ilagay. Yan. Lipat natin. Para magbalanse ang itsura ng ating fruit platter. Ayan, guys. So, di ba? Meron na tayong isang platter. Pero baka dagdagan ko pa ng mga pakwan dito sa ibabaw dahil ang dami nating pakwan. At saka, feeling ko yan ang mabilis talaga maubos. Lagyan natin sa ibabaw. Tapos, ipakita ko sa inyo kung ano ang ating finished product. <laughs> Wow, finished product talaga. <laughs> Another plate. Another platter. Yeah. Yeah. <laughs> Mangunguha na naman. May mangunguha na naman. Ah! Guys, may nangunguha sa kabilang side. Eto, tanggalin natin. At kainin. <laughs> Ang sarap. Sobrang sarap. Sobrang sarap. Mas matamis talaga ang pakwan kapag ganitong mainit ang panahon. Ilagay natin ang ating ubas. Na talaga namang ginto <laughs> ang presyo dito. O, di ba?
Wow! Suwabe, oh. Hindi pa tayo nakapaglagay dyan ng peras, guys. Mamaya ko na ilalagay kasi feeling ko talaga mag-oxidize. Di ba, Dad? Nangingitim to. Nangingitim daw. Kaya wag muna natin ilagay. Mamaya na lang. Sa mga sides na lang for final touch. Bango ng mangga. Pero yung mangga hindi ko titikman. Kasi konti lang. <laughs> Konti lang yung mangga. Hindi ko na titikman yan. <laughs> O, diba? Ano bang ginawa ko doon? Ah, pag ganun. Pag ganun ko rin. Para maganda. O, parang flower, flower. Parang petals. Talaga naman. Suwabe naman to. Tada! Tada! Yun, oh. Tapos meron ulit tayong honeydew sa mga sides. Tapos mamaya ito, ilalagay ko na lang doon sa mga gilid. Baka kasi mag-oxidize eh. Pangit naman pag maitim ang ating prutas. Yan. Oh! Diba? The best. Uulitin ko lang naman to, guys. Hahatiin ko lang rin. At ilalagay ko lang dito sa mga sides. Para naman may ibang color din dito na nakaharang sa ating mga grapes. Wow. <laughs> Ayan. Parang ang sarap din maging negosyo na to. Kung hindi lang ganito kamahal ang prutas dito. Kaya kapag nagpa-cater talaga ng ano, bongga din yung presyo ngayon, guys. Kasi medyo mahal din talaga yung fruits. Wala namang... Pero hindi masyado yung pakwan. Kasi mas mura yun dito. Compare sa ibang provinces. Saka tong honeydew. Feeling ko mas mahal pa to dyan sa inyong mga lugar. Comment down kung magkano sa inyong honeydew at pakwan ngayon. Sa amin ay 45 pesos per kilo ng pakwan. And then 80 pesos per kilo to. Itong honeydew natin. Kukunin ko pa to, guys. Lagay ko na lang sa isang bowl.
Na ano, na mangkok. Isang bowl para hindi siya naka-design. Hindi naka-design. Yan. Parang ganito lang rin yung peras. Magkamukha sila ng honeydew. Dito. Yan, guys! Maraming maraming salamat po sa mga greetings ninyo kay Tata. Mamaya po, pipitik ako ng konti. Tingnan natin kung ano magiging reactions ng ating mga visitors sa ating mga prutas. Kung kakainin ba nila o panonoodin na lang dahil cute. <laughs> Cute talaga! Pero talagang appetizing naman kasi colorful, o, diba? Yan, maraming maraming salamat po. Mamaya papakita ko sa inyo kung mai-enjoy nila ang ating mga prutas.
Thank you.
Yan o, may add-on pa tayo ditong mga anik-anik para sa mga bata. Ayan, ang mga batuta natin na nagtatambak na. Ayan na. Pakita mo doon ang mga bata. Ah! Si Gray! Si Didong. Didong daw sabi ni Nico. Si Tico. Tico daw ang pangalan niya eh. At si Kuya Tyron, of course, si Otep saka si Gwen, hindi na yung mga bata. Pero mag-hotdog pa rin yan at saka mag-marshmallow.
Isip bata yung mga yan, isip bata.
Tapos maghihipon, may longganisa pa tayo. Oh, kadami!
Nico, sino yan?
Grabe man yan. Wow.
Nico. Nico, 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 Nico.
Ito ay potato marbles.
Uy, wag yan dirty.
Pero parang ang hirap niyang tuhugin.
Dirty. Ew. 5, 6.
Pang gitna lang siya. Tinry ko lang.
I'm not a kid.
Tinatry ko to pero mamaya mga boys na siguro. Kailangan siguro na mag ano.
I'm a young.
Ganun pala oh. Ang dali lang.
I'm a young boy.
Meron na pala to.
What?
Hindi naman
Please.
sayang-saya sa birthday ng lolo.
<laughs>
Sayang-saya.
Hi.
Tahimik bigla siya, oh. <laughs>
Ayan ang isang bata.
Dumating na po si...
Buhat na. Happy New Year.
Ayan ang isang bata. Oh. Hindi siya
Wow, ang bigat.
Baliktad.
Eh, anong sa akin to?
Si Daddy din na ang magbuhat ng fruits. Okay.
Excuse me po. Well, pakihawak lang pinto ah.
Nico, excuse